Pero si Dave, simula po sa, di ba, na-discover niyo sa yan, hanggang sa nakuha niyo sa mga nag-aalaga sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Talaga, nakita ko yung video niyo. Minsan naiiyak nga ako noon. Nagulat ako.
Sige po, ikwento nyo sa mga kaTechRam, sa anak ko, paano nyo nakilala yung kailan, anong panahon, at ano po yung unang napanood nyo?
Ang una napanood ko dyan, sa palengke yung nagbubuhat ng
Mm.
mga panindang gulay. Hanggang sa nagkaiyakan kayo, nung kinukuha niyo, kung sa nag-alaga sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Hindi, umiiyak din po ako kasi, kaya ako umiiyak kasi, bakit?
Mm.
Napakabuti niyo po.
Mm. Thank you.
Tapos po, hanggang sa lumawak ng lumawak, ang ginawa niyo sa kanya, hanggang sa ngayon, nakita ko na maayos ang buhay niya.
Mm. Yeah.
Kaya po, gano'n na lang. Ang papasalamat ko sa inyo at ginawa niyo kay Dave yung gano'n.
Mm. Yeah. Pinakuha ko yung camera kaTechRam kay Kuya August. Sabi ko, sige pakita ko kayo kay Kuya.
Kaya, pero natutuwa po ako sa inyo, ito po ah, natutuwa ako sa inyo sa kabutihan ginawa niyo kay Dave sa kabila ng pinagdaanan niya.
Mm. Mm.
Hindi po ba?
Message po sa anak ko. Message po kay Kuya na.
Kuya Dave, huwag kang magkukulang sa papa mo, mahalin mo sa kabila ng pinagdaanan niya.
Ah. Mm. Mm.
At ako naman natutuwa sa mga ginawa ng papa mo. At isa ako sa umiiyak ng mga bagay na kinukuha kanya sa pinagpalakihan po niya.
Mm.
Di ba?
Yeah.
Siya sa squatters area.
Yeah.
Oh. Since I start po kasi, nakita ko na kung ano yung pinagmulan hanggang sa binalikan niyo siya.
Mm.
So ngayon, nung binalikan niyo siya, di ba, kinukuha niya, umiiyak siya. Kasi yung bata na yun, mabait.
Mm. Mm.
Na ayaw niya umuwalay, kanya lang, pinagpaalam niyo po sa kanya. Bakit ko po masasabi kung hindi ko iba-iba yung buhay niya?
Mm. Okay, kung sinusubaybayan niyo ho talaga, ano na po yung kalagayan niya ngayon?
So maganda na po.
Mm. Thank you.
Naniniwala naman po ako kasi napakarami ng mga bata niya natutulungan.
Mm. Thank you po sa love and support kayo.
Ako naman, support po ako kanya lang. Minsan, hindi ba gusto ko makita?
Mm. O sabihin niyo, gusto niyo yung makita.
Dave, gusto ko makita kita.
Mm. Pagka nakita niyo ba yung anak ko, sabihin ko ng anak na ng mundo. Kasi ang dami nagmahal kay Kuya eh. Ano sa tingin niyo yung mararamdaman niyo?
Hindi, napakasaya ko.
Wala din naman akong anak kasi.
Ah, bakit to?
Tapos ulilang ano pa yan, ulila kasi siya, wala siyang nanay, wala siyang nanay.
Wala naman po akong anak. Wala naman po akong nanay, wala po akong tatay. Mga pamangkin lang po, gano'n.
Ibig sabihin, inadapt nyo na tita.
Wala siyang pamilya. Sa akin, matagal na dito yan sa amin.
Oh.
Well, ano na siya rito, mag 13 years, ano?
Dito ko na-realize yung pagmamahal ng isang magulang na para sa inyo.
Oh.
Di po ba?
Mm.
Umiiyak kayo ni Kuya Dave nung time na kinukuha niyo doon sa nag-alaga sa kanya.
Mm.
Kung tatandaan niyo.
Wait lang po dito. Maalala nyo kaTechRam, pinakilala ko na po yun si Tita sa ano po, Dragon?
Golden Dragon.
Dragon.
Golden Dragon, si Tita na mabait, si Tita Vicky.
Tita Vicky.
Eh, yun, kitang-kita nyo kaTechRam. Si Tito na ang ebidensya sa kabutihan ni Tita Vicky. So, 14 years na ho sa inyo si Tito. Buti, hindi nyo pinipilit mag-asawa.
Bata pa po ako.
Ilan taon na po kayo, Tito?
<laughs> Joke. 55.
Pwede pa, makakahabol pa kayong tatlong anak.
Ayoko na, gusto ko na lang. May mga bata na dito sa
Hmm.
Marami siya alaga.
mga bata dito sa paligid ko.
Hmm.
Para si Kuya Dave.
Inaalagaan niya mga
Ah. Ampon niya.
alaga niya dalawa.
Pamangkin, dalawa.
Okay lang po ako.
Hmm.
Masaya na po ako.
Yeah.
Pero sa ngayon po, eh, nakikita ko yung mga post ni Kuya Dave.
Hmm. Hmm.
Ang pangarap ko lang na gusto ko ma-meet siya.
Yeah.
Sa kabila ng pinagdaanan niya, hanggang sa tagumpay na siya ngayon.
Pogi-pogi ngayon.
Hmm.
Tapos po kayo, hindi ko po kayo nakalimutan. Minsan po na, ay, kilala ko to, sabi nila na.
Hmm.
Oh, no.
Yeah.
Ngayon kung wala naman po ako dito.
Hmm.
Kaya ako na po, no, marami, nagpapasalamat at nagkaharap tayo ngayon, baka bukas po, o makalawa, eh, makaharap ko na si Kuya Dave.
Hmm.
Na talagang hinangaan ko simula, hinangaan ko kayo at saka siya.
Yeah. Parang,
Nakita ko yung mga bagay na ginawa niyo sa kanya kung paano siya nagbago.
parang luluwa pa kayo dito.
<laughs> Hindi. Hindi kasi, alam mo, madalang yung mga bagay na ginawa niyo.
Hmm. Hmm.
Sa kabila ng nakita.
Galing po kay God yun. Hmm.
Kasi po sa kabila, tutuwa po ako sa inyo kasi papasalamat ako.
Hmm.
Bakit kamo? Sa kabila ng lahat, tapos Divisoria ba yun?
Mm.
Nakita niya nagbubuhat yung bata, napakaliit-liit.
Yeah.
Tapos, nung una, di ba, sinasabi niya, kukunin ko. Ayaw niya.
Mm.
Tapos, ang pangalawa, kung parang interesado, talaga interesado kayo. Di ba, binalikan niyo.
Mm. Mm.
Nakita niyo pa rin nagbubuhat. Hanggang sa,
Alam niyo, Tito, yung ano, parang may kumakausap dito tsaka dito.
opo, eto yun.
Mm.
Kumbaga ako naman, ganun ang ginagawa ko dito sa mga bata na to, sa mga paligid ko, na sabi ko, nung, di ba, nagkaiyakan pa kayo nung pinunta niyo sa bahay na nag-aalaga sa kanya,
Mm. Mm. Kuya, ano pong pangalan?
nakalimutan ko na.
Kuya Gus, anong pangalan? Pati ako nakalimutan ko pangalan.
Di po ba, hanggang sa umiiyak kayo na
Mm. Martin. Kuya Martin.
si Martin, di ba, pinagpaalam niyo sa kanya.
Ah. Mm.
Kaya po sa baybay ko yun, kaya na, di ba, nag-iiyakan kayo na hanggang sa napilit nyo, nakuha na, hanggang nakuha niyo na, siguro 1 year o ano, nakita ko na siya sa FB ko, natagumpay na siya, kaya puro like-like na yun.
Mm. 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 Oh. Tito, linawin ko lang. Huwag niyo sabihin naglalasing kayo dahil hindi niyo pa nakikita si Kuya.
Ay, hindi po. Kumbaga, <laughs> yung pag-iinom ko lang po para makatulog lang. Gano'n.
Ah, sasabihin ko kay Kuya Dave, nak si Tito, 4 years nang di na, 4 years na naglalasing dahil hindi ka daw nakikita.
<laughs> Oh. Pero sa ano po, masaya ako dahil...
Biruin niyo, Kuya Dave, 4 years na ako naglalasing. Kasi hindi kita makita kaya dinaan ko na lang sa lasing. Ganun.
Sige po. Dave! Kaya akong ginagawa naglalasing para makatulog ako. Kasi, haba-haba ng panahon na gustong-gusto ko nang makasama, eh hindi pa rin kita makasama kahit sandali.
Kaya naglalasing siya.
Kaya ako naglalasing. Pero kung dadalawin mo ako dito, hindi na ako maglalasing, promise.
Hindi na po kayo maglalasing. Ah, magaling, magaling. Makukumbinsi ko natin yan.
Isang araw po sana. Dalawin niya kami.
Ah, sige, Tito. Kailan birthday niyo, Tito?
Ay, December 23 pa po.
Ah, ang tagal pa pala.
Opo.
Ang gagawin ko sana, surprise sa birthday niyo.
Pero ano niyo po ba?
Pero, baka siguro, Tito, bakasyon.
Ah, ganun po.
Pero, ano, gusto ko magpasalamat ulit kay Tito sa Golden Dragon Eatery, Hotel, Restaurant.
Sa napakasasarap ng mga ulam niyo.
Maraming maraming salamat po. At ako naman, nagpapasalamat dahil kasi
Hindi ko namin nakakalimutan kumain dito kay Tita Vicky at kay Tito.
ito naman po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa kabila ng lahat, di nyo kami nakakalimutan hindi daanan sa pagkain dito. Pero,
Paano ko makakalimutan, Tito? Gaya niyan. Kumain kami, binigyan kami libreng leche flan.
apo.
May ganun eh.
Apo. Hindi po, ito pa. Hindi, maraming maraming salamat po at ako nasisiyahan.
Mm.
Dahil nagkaharap tayo ngayon, dahil kayo, kay.
Mm.
Nung unang kasi, nakita ko lang picture, kilala ko ito, sabi ko gano'n.
Mm.
Ito yung nag-alaga kay Dave.
Mm.
Kinuwento ko po lahat ng mga pangyayari.
Mm.
Kaya sabi ko, mas lubos ako ng sisiyahan sa ngayon. Bakit? Mismo nagkaharap tayo.
Ay, hug na mag na ikaw.
Mm.
Okay, paano Tito? Hindi ko mapapangako kung kailan, pero mahirap mangako pagka may siguro bakasyon Tito, no?
Opo. Ah, sige po. At ako naman po nagpapasalamat dahil nagkaharap na tayo at mapaparating din ko kay Dave yung nangyari sa buhay niya, nasiyahan ako sa ginawa niyo, pinupuri ko kayo sa ginawa niyo.
Paano po?
God bless po talaga.
Sobra yun. Po, Tito, thank you po. Same to you, Tito. Thank you ulit sa love and support, no?
Po.
No, grabe.
Maraming maraming salamat din po. At nagkaharap tayo.
Grabe. Mm.
Doon ko po, ngayon ko po kayo mapapasalamatan ng totoo kahit di ko pamilya si Dave.
Oh, grabe talaga ka, TechRam, no?
Na totoong totoo.
Yung ano,
Yung po bang bulasok ng damdamin ko
bulasak ng damdamin. Ala.
na ala akong mapagpatugunan ng papasalamat sa inyo.
Mm.
So ngayon, andito na. Kaya binibigay ko na talaga yung point ko na maraming maraming salamat po at natulungan niyo si Kuya Dave.
Mm. Mm.
So ngayon po, maraming maraming salamat po. I love you po.
Thank you din, Tito.
At sana po, marami pa kayong matulungan.
Mm. Grabe naman ni Tito. Thank you, Tito. Ah. Thank you sa love and support. Ano po, kasi ano po, ang biyahe pa namin, malayo pa po eh.
Opo, alam ko naman po yun. At sana naman po, sa biyahe niyo, ingat po.
Thank you, Tito. Yeah. Yeah po, thank you, Tito.
At pagdarasal ko rin naman po kayo sa mga ganang biyahe niyo.
Yeah.
Maraming maraming salamat po at nagkaharap tayo.
Nanggagaling sa puso talaga yung ano na Tito, ah. Kasi, ano, paglasing yung tao.
Kasi, alam nyo, eh, hindi po.
<laughs> Pag, <laughs> Paglasing yung tao talagang lahat ng lumalabas, lahat, ano yun, nailalabas na lahat yung ano ng damdamin eh.
Ako naman po kasi ganito yan. Talaga simula't simula, nung nakita ko yung ginawa niyo kay Dave, nung bata pa siya, talagang naiiyak ako.
Yeah. Yeah. Mm.
Kasi pinagdaanan ko talaga yung hirap niya. Pero walang tumulong sa akin na katulad niya.
Mm. Ah, wait lang. Ito po, tumatawag si Nanay Jack. Baka makausap po natin si Kuya. Ah, mahal. Ah, paano na kami? Kumain lang kami dito kay Tita Vicky. Oh, Ben Ben, may kausap kasi ako, mahal eh. Hinahanap niya si Kuya Dave. Eh, ano na siya, 4 years na siyang naglalasing daw dahil hindi niya makausap, makita si Kuya Dave. Eh, mahal. Si Kuya ba nandyan na? Ah, mas, kasi papakasalo si Tita Joy. May wala pa daw.
Hindi po okay lang yan. Basta,
Yes, Ben Ben.
sa isang araw, baka malibre kayo rito.
Mahal, wait lang. Wait lang, mahal. Sa sasakyan na lang ako. Yes, Ben Ben. Ah, wait lang, mahal. Anin ko lang si Tito. Ano na? Thank you po.
Oh, sige po.
Ano lang po.
At ako naman po, naibahagi ko na talaga yung nararamdaman ko.
Mm. Mm.
Pagmamahal ko kay Dave at saka sa inyo. Sa ginawa niyo kay Dave, talagang hangang-hanga po ako.
Ah. Mm. Thank you, Tita.
At sana, magbabago yung
Huwag daw magbabago.
kayo magbabago sa pagtulong sa mga kapwa namin mahihirap.
Ito, si Tito. Thank you, Tito.
<laughs>
Ingat po, ha, Tito. Medyo pahinga na po niya na kasi lumalaki na tiyan niyo.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. At sana marami pa kayong matulungan.
Yeah. Yeah po. Okay, selfie tayo, Tito. Para may selfie kami ni Tito. Ay, ganun yun.
Teka po.
Yeah, okay na, Tito.
Yan, maraming maraming salamat po. At sana pag gawin niyo sa amin, huwag niyo kami makakalimutan.
Opo, welcome po, Tito. Opo, Tito. Lagi naman po pag ano, ay, dito tayo kakain. Ha, Tito? Ingat, Tito.
Ingat po! Kuya, ingat. Kuya, ingat din.
Thank you, Tito.
Maraming maraming salamat po sa pagbisita.
Tito, bye, Tito.
Sige po, maraming maraming salamat.
Thank you. Ay. <laughs> Sorry, sorry. Maiiwan yung pasalubong. Thank you po, thank you.
Baka bumagsak.
Kuya, maraming maraming salamat po.
Apo.
Salamat, ingat.
Thank you po, thank you.
Nako, si Tito talagang pakiusap niya. Gusto ka makita talaga. Gusto na maglupasay dito, nako. <laughs> Aba, Tito.
Yes, maraming maraming salamat po.
Sige po.
Ingat. Sige, Tito. Pasok na kayo.
Sige po.
Baka kasi maglupasay kayo dyan. Basta dadali ko dito yung anak ko.
Ah, sige po. Maraming maraming salamat po.
Welcome po, Tito.
Ingat po.
Na po. Ingat din po kayo. Talaga. Ano? Kay Tita Vicky, thank you, Tita Vicky. Tita Vicky, thank you. Kay Tito. Sa Golden Dragon Eatery, maraming maraming salamat sa lahat po ng love and support. Thank you po. I love you po, Mama Chup Chup. Kuya B, Kuya Bobby.
I love you po. Magandang gabi.
Kuya August.
Thank you po. Ingat po kayo palagi.
Thank you.